Isang araw noong 1974, may isang lalaking nangunguna sa pagdadasal sa isang maliit na chapel sa Davao City. Hindi lalampas sa 2 dosenang tao ang kasama niya. Habang nangunguna ang lalaki sa pagdadasal, napatigil siya. Pinikit niya ang kanyang mga mata at tinaas ang kanyang mga kamay. Sabi niya, "Yes, Lord. Yes, Lord." Tinanong ng lalaki ang kanyang mga kasama, "Nakikita niyo ba ang nakikita ko?" Sabi ng lalaki, pinipili na raw siya ng Diyos Ama. Nakaamoy ang mga kasama ng lalaki ng pabango. Tapos may isang nakakita ng malaking kamay. May hawak na pitsil. Ang laman ng pitsil, langis. Binuhos ng kamay ang langis sa ulo ng lalaki. Sabi ng lalaki, tapos na. Napili na raw siya ng Diyos Ama. Siya na raw ang bagong anak ng Diyos. Ang bagong Jesus. Ang tagapagligtas ng lahat ng tao. Siya si Apollo Quiboloy. Marami na siguro kayo narinig tungkol kay Apollo Quiboloy. Pinakasikat siya sa mga nakakamanghang mga kwento. Marami sa kanila nakakatawa. Isa sa mga kwentong ito yung nirecite ko kanina. Ito yung kwento kung paano raw siya pinili ng Diyos. Pero marami pang iba. Sabi ni Quiboloy, napipigilan daw niya ang mga lindol.
Lumindol. Sabi ko na stop! Eh di yung stop din. Pasalamat kayo sa akin.
At nakokontrol daw niya ang landas ng mga bagyo.
Baka i-stop ko yung bagyo, baka
Magalit din sila.
magalit na naman. So, pinabayaan na lang natin.
Nakakamangha at nakakatawa. Pero para sa maraming tagasunod niya, kapani-paniwala. Ito ang dahilan kung bakit isa siyang napakamakapangyarihang tao. Kaya mahalagang pag-usapan natin ang kanyang kwento. Pero sa bidyong ito, hindi natin pag-uusapan ng mga nakakamangha at nakakatawang kwento ni Quiboloy. Mga distraction sila. Nilalayo nila tayo sa mga mahalagang kwento tungkol kay Quiboloy. Mga storyang hindi nakakatawa, kundi nakakagambala. Ang kwento ng kanyang kaharian ng pera. Ang kwento ng kanyang mga peking organisasyon. Ang kanyang pagsasadoktrina ng pakikipagtalik sa kanya. Ito ang kwento kung paano siya naging most wanted sa Amerika. At ito ang kwento ng kung bakit ang hirap niyang mahuli. Ito ang kwentong mapapaisip ka kung tao ba siya talaga. Hindi dahil baka isa siyang Diyos, kundi dahil baka isa siyang demonyo. Sa kwentong ito, kasama niyo ko. Sa mga bago dito, ako si Rambo, isang mamamahayag na may 7 taon ng karanasan sa pagbabalita. Itong kwento ni Apollo Quiboloy, malabo ngayon. Gawin natin klaro. Part 1. Ang pinagmula ni Apollo Quiboloy. Tulad ng maraming tao, may simpleng pinanggalingan si Apollo Quiboloy. Pinanganak si Apollo Quiboloy noong 1950 sa Buhangin, Davao City. Bunso siya sa 9 na magkakapatid na anak ng dalawang Kapampangan na lumisan sa Davao City noong World War II. Basically, mga Kapampangan sila na lumipat sa Davao. Bata pa lang si Quiboloy, kontrobersyal na siya. Bago siya naging pinuno ng kanyang sariling simbahan, bahagi siya ng isa pang simbahan, ang United Pentecostal Church o UPC.
Naging preacher si Quiboloy ng UPC at naging isa siya sa mga pinuno nito sa Pilipinas. Noong 1979, inimbestigahan siya at inexpel ng simbahan. Ito'y dahil daw sa unorthodox teachings. Ang ibig sabihin nito ay ang pagtuturo ng impormasyon na hindi hanay sa simbahan. Hindi klaro kung anong kanyang tinuro. Pero sa time window na ito papasok yung kanyang kwento na pinili siya ng Diyos Ama. Na pinili siya bilang bagong Jesus. May mas unorthodox pa ba sa pagdedeklara na ikaw ang bagong anak ng Diyos? Pero nakabalik si Quiboloy sa UPC noong kasunod na taon. Isang aspeto rin kasi dito, ang mga kapatid at ang ama ni Quiboloy, mga opisyal ng simbahan. Inimbestigahan ulit si Quiboloy noong 1985. This time, arogante daw kasi siya sa kanyang mga kapwa pastor. Pero imbes na tumapat si Quiboloy sa isa na namang investigasyon, tumiwalag na lang siya. At dito na siya nagsimula ng kanyang sariling simbahan. Ito na ang Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Dito, si Quiboloy ang Diyos. Dahil si Quiboloy ang bagong Hesukristo, ito ang kaharian ni Quiboloy. Nagsimula si Quiboloy na mag-preach sa mahihirap. Ang mahihirap kasi madaling ma-recruit at madaling masamantala. Pagkalipas ng mga dekada, lumaki ang KOJC. Lampas 6 na milyong mga miyembro ang meron sila. 2 milyon sa kanila, nasa ibang mga bansa. Bakit ang bilis lumaki ng simbahan ni Quiboloy? Kung narinig niyo magsalita si Quiboloy, maiintindihan ninyo.
Everybody says sense of faith. Our sense of faith tells us that we have a God and we have a relationship with Him. Hanapin ninyo ang lugar na kung saan naroroon ang buhay ng ating Panginoon, kung saan naroroon tinataas ang kanyang pangalan, kung saan, mga kapatid, itinuturo ang kanyang mga banal na salita. Ang nakikita mo lang sa Diyos ay ang mga sinalita niya. So wala kang dapat panghawakan, wala kang dapat tingnan, at wala kang dapat pakinggan pagkat Diyos ang pinag-uusapan, kundi ang kanyang mga banal na salita. Yan ang iyong panghawakan.
Magaling siya. Ito ang kanyang propesyon buong buhay niya. Isa siyang pastor at mahusay siya sa kanyang trabaho. Dahil sa paglaki ng kanyang simbahan, yumaman si Quiboloy. Nagkaroon sila ng napakalaking compound sa Davao City. Nagkaroon siya ng naglalakihang mga mansyon at mga luxury car. Meron na siyang private jet. At dumami ng dumami ang kanyang makapangyarihang mga kaibigan. Nagsimula siya ng mga non-profit organizations at ng media organization. Sa pagkapangulo ng kanyang kaibigan si Rodrigo Duterte, marahil nasa pinakatuktok na ng kanyang buhay si Quiboloy. Mayaman na siya, makapangyarihan pa. Pero may nangyari noong 2020. Idinemanda siya sa Amerika. Nakita ng mga prosecutor sa Los Angeles, California na si Quiboloy, allegedly, sangkot sa iba't ibang mga krimen. Paano naging sangkot ang matagumpay na pastor ng isang malaking simbahan sa mga krimen? Well, it turns out, posibleng kaya lamang siya ganito katagumpay at ganito karangya ang buhay ay dahil mismo sa kanyang di umano'y kriminalidad. Part 2. Ang sistema sa kaharian ni Quiboloy.
Bago natin maintindihan yung mga alleged crimes ni Quiboloy, kailangan nating maintindihan yung sistema sa kanyang simbahan. Dito kasi mismo sa pamamalakad ng kanyang simbahan lumabas ang mga problema. Ito ang una ninyong kailangan malaman. Money-making scheme ni Quiboloy ang KOJC. Sa simbahang ito, ang pera ay para sa Diyos nito, si Quiboloy. Dahil dito, nasa gitna ng kanilang pananampalataya ang pera. Kung sa ibang mga simbahan, uso yung mga tithe o yung 10% ng sweldo ibibigay sa simbahan, para sa KOJC, wala pa ito. Sa kwento ng mga former members, sinasabi nila na ang hinihingi ng KOJC, lampas pa sa kanilang kinikita. May detalyadong series dito ang Rappler. Nireport ito at sinulat ni Inday Varona at ni Herbie Gomez. Kailangan nyo ito mabasa. Iiwan ko yung link sa description ng video na ito. Ayon sa pakikipag-usap ng Rappler sa mga former members ng KOJC, ang simbahan nabubuhay sa solicitation, sa paghihingi at panlilimos ng pera. Ang gumagawa ng lahat ng ito, ang mga miyembro. Ang mga miyembro ng KOJC, mula pagkabata hanggang pagkatanda, pinagsosolicit ng simbahan. Pinapalimos sila ng simbahan at meron silang mga kota. Sabi ng isang former member sa isang Senate hearing, ang kanya raw na daily quota, 3,000 pesos. Ang tataas ng kota nila. Para maabot ang kanilang mga kota, marami sa kanila nagsisinungaling. Yung iba sa kanila, pinepresenta ang kanilang sarili bilang mga miyembro ng mga charity. Yung iba sa kanila, nagkukunwari na bingi at pipi. Marami sa mga nanonolicit may mga trabaho. Ginagawa nila yung kanilang panunulisit pagkatapos ng kanilang 8 to 5. Parang part-time work ang pagiging bahagi sa KOJC. Labas sa kanilang regular na panunulisit, merong mga malaking ambagan sa tuwing merong selebrasyon ang simbahan. Ayon sa mga former member na nakausap ng Rappler, malaki daw ang hinihingi sa kanila tuwing Christmas season. Sa Christmas season kasi maraming pera ang dumadaloy. Pero hindi pa ito ang pinakamalaking ambagan. May pinakamalaking ambagan sa birthday month ni Quiboloy. Abril kada taon, nagfa-fundraising ang simbahan para maregaluhan si Quiboloy ng mga sasakyan at ng mga bahay. Ang tawag dito ay ang Month of Blessings o MOB. Hindi ligtas sa panunulisit ang mga bata. Dahil walang trabaho ang mga bata, imbes na maglaro sila tulad ng ibang mga bata, pinagsosolicit sila. Sa kwento ng mga dating mga miyembro, ang kanilang shift, 8 a.m. to 8 p.m. Basically child labor. Araw-araw, meron din silang kota. Kung hindi nila maabot itong kota, mas matagal pa silang manunulisit. Tulad ng mga matatanda, itong mga bata, nagpapanggap na bahagi ng charity. At yung iba rin, nagpapanggap na bingi at pipi. Meron din nagpapanggap na out-of-school youth. Ang ilan sa kanila, mga totoong out-of-school youth. Pinatigil sa pag-aaral ng simbahan at ng mga magulang para manulisit. Lahat ito, sa ngalan ng pera para kay Quiboloy. Para sa kanilang Diyos. Nakapaloob sa kanilang doktrina ang pera. Kaya naman kung hindi nila maabot ang kanilang mga kota o ang mga target ng kanilang mga ambagan, makasalanan silang tao.
Mortal sin ang hindi pagbibigay ng sapat na pera. May nakausap ang Rappler na nagsasabing kung hindi mo maabot ang iyong quota o target, totorturin ka. Katakot-takot. Napapaisip siguro kayo, bakit hindi sila umalis agad kung ganito ang sistema? Isipin nyo ito, kung pinalaki kayong sinasabihan na ang Diyos ay si Apollo Quiboloy at ang paraan para makapunta kayong langit kasama siya ay pagbibigay ng pera, malamang magbibigay din kayo ng pera. Sa takot sa impyerno, aambag din kayo. To be fair, for sure meron mga tao ditong talaga nakahanap ng komunidad. Pero hindi maitatanggi na maraming problema sa pamamalakad ng simbahang ito. Kaya nga marami ring umalis. Ngayon at napag-usapan na natin kung paano pinapatakbo ang kaharian ni Quiboloy, pag-usapan na natin ang mga kaso. Part 3. Labor Trafficking. Ano ang labor trafficking? Ito ay ang paggamit ng puwersa o panloloko para pagtrabahuhin ang isang tao ng may konti o walang sweldo. Paano ito nangyari sa simbahan ni Quiboloy? Bumalik tayo sa sistema. Ang mga miyembro, pinagsosolicit at pinag-aambag. Kung hindi sila sumunod, impyerno ang naghihintay sa kanila. Kahit sino, kung napaniwala dito, magtatrabaho ng libre, makaiwas lamang sa impyerno. Paano nakasuhan si Quiboloy? While mukhang hindi sapat ang panunulisit at ambagan sa Pilipinas, nag-expand ang simbahan sa ibang mga bansa. At aling bansa ngayon ang pinakamayaman at ang mga tao dito mas maraming pera para maibigay? Ang Amerika. Isipin niyo, dollars ang kanila nahihingi. Pero syempre, strict ang Amerika sa mga visa at ang pagkita ng pera sa kanilang bansa. Dito nahuli ang mga miyembro ng simbahan ni Quiboloy. Nakita silang nagko-commit ng fraud. Sabi ng mga miyembro ng simbahan ni Quiboloy, kailangan daw nilang pumunta ng Amerika para sa religious concert. Sabi nila, para sa kanilang pananampalataya. Pero yun pala, pinadala sila para manulisit at mag-fundraise para kay Quiboloy. Kapag ang miyembro pinadala sa Amerika tapos mahina manulisit, pinapauwi ng Pilipinas. Pero kapag magaling sila, pinag-i-stay sila sa Amerika. Paano? Sa pamamagitan ng mga pekeng kasal. Gamit ang mga pekeng kasal, pwede silang ipetition. At pwede pa silang manulisit at mag-fundraise para kay Quiboloy. Not in pesos, in dollars. Pero kahit na dollars ang kanilang pinapasok na pera para sa simbahan, ang kanilang working conditions, parang sa Pilipinas rin. Buong araw na solicitation, araw-araw, buong taon. Ito ang nakakagambala dito. Para makapanulisit ang kanyang mga miyembro sa Amerika, itong si Quiboloy nagtayo ng NGO. Ang pangalan ng NGO, Children's Joy Foundation. Ang misyon daw ng organisasyong ito ay paglingkuran ng kabataan na nabubuhay sa kahirapan. May hatak sa puso. Swak para manulisit sa Amerika. Sabi ng mga miyembro na nanunulisit sa Amerika, ang pera raw para sa mga naghihirap na mga bata. Yun pala, para kay Quiboloy. Sa Amerika, ang dami nilang perang nasolicit at na-fundraise. From 2014 to 2019, nakapagpadala sila ng at least $20 million sa Pilipinas. Lampas 1 bilyong piso ito. Karamihan ng pera hindi napunta sa charity. Karamihan ng pera napunta sa simbahan.
At karamihan ng pera sa simbahan napunta kay Quiboloy. At ito lang yung pera sa Amerika ha. May mga miyembro at mga branch ang KOJC sa buong mundo. Ano pa kaya ang karanasan ng ibang mga miyembro sa simbahang ito? Ano pa kaya ibang mga paraan ng simbahan para makakalap ng pera para kay Quiboloy? Nakakatakot na isipin. At wala pa tayo sa pinaka nakakatakot na bahagi ng kwento. Part 4. Sexual Abuse. Trigger warning, ang kasunod na mga impormasyon ay may kinalaman sa sexual abuse. Ayon sa mga demanda, si Quiboloy at ang kanyang pinakamalapit na mga miyembro nag-recruit ng mga babae bilang kanyang mga personal assistant. Tinatawag silang mga pastoral. Siyempre, kailangan ng makasimbahang titulo. Sa mga babaeng ito, pinapahanda ni Quiboloy ang kanyang mga pagkain. Pinapalinis niya ang kanyang mga bahay. Nagpapamasahe siya. At sa gabi, meron silang tinatawag na night duty. Sa night duty, required silang makipagtalik kay Quiboloy. Sa doktrinang ginawa ni Quiboloy para sa kanyang mga miyembro, ang pakikipagtalik sa kanya, kagustuhan ng Diyos. Ang pakikipagtalik daw sa kanya, isang pribilehiyo. Sa doktrina ni Quiboloy, ang pakikipagtalik sa kanya ay katumbas ng pag-aalay ng sarili sa Diyos. Totoong nakakaistorbo. Nangyari daw ito mula as early as 2002 up to as late as 2018. Ang pinakabata daw dito sa mga babaeng naging pastoral, 12 years old. 12 years old. Nakakagalit na isipin kung anong pinagdaanan ng mga babaeng ito. Lalo na yung mga bata na walang kaalam-alam. Pinagsamantalahan sila. Kung totoong nangyari ang mga ito, paano ito nagawa ni Quiboloy? How did he get away with it? Marunong siyang lumaro ng politika. Part 5. Ang politikong si Quiboloy. Bago pa man naging kilala si Quiboloy, meron na siyang kakampi sa politika. Si Rodrigo Duterte. Sa Davao, naging political ally ni Quiboloy si Duterte. Tinatawag pa nga spiritual advisor ni Duterte si Quiboloy eh. Merong isang notable case noong 2008 nung nasa Davao sila pareho. Ayon sa kwento, merong isang indigenous leader na kumalaban kay Quiboloy. Si Dominador Jarog. Noong panahong iyon, ayaw ibenta ni Jarog ang kanyang lupain kay Quiboloy. Si Quiboloy kasi gustong i-expand ng kanyang simbahan. Pero kailangan nila yung lupa ng mga IP. Ang nangyari, pinatay si Jarog. Sa takot, lumayas ang mga IP sa lupa at kinuha ito ni Quiboloy. Pinaniniwalaang pinapatay ni Quiboloy si Jarog. Walang nahanap na pruweba ang investigasyon. Ang mayor ng Davao noon at ang may hawak ng pulis, si Duterte. Pinaniniwalaang pinrotektahan ni Duterte si Quiboloy. Close si Duterte at si Quiboloy. Noong tumakbo si Duterte sa pagkapangulo, lahat ng resources ni Quiboloy binigay niya kay Duterte. Inendoso ni Quiboloy si Duterte at pinahiram pa ang kanyang private jet. Noong nanalo na si Duterte, ang SMNI, ang media organization ni Quiboloy, parot ng administration. Tulad ng kanyang simbahan, ang SMNI, pinapatakbo ni Quiboloy para sa kanyang interes.
Muli namang ipinaalala ni Pastor Apollo na wala siyang interes kundi ang mangaral ng salita ng Diyos at tumulong sa ikabubuti ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal. Ito si Jade Calabroso, SMNI News.
Dahil parot ng Duterte administration ng SMNI, nirewardan ito ni Duterte. Pagkatapos na maling ipasara ang ABS-CBN, binigay ni Duterte ang frequency ng ABS-CBN sa SMNI. Sa ilalim ni Duterte, narating ni Quiboloy ang kanyang pinakatuktok. Kakampi niya ang Pangulo. Ang SMNI, kakampi ng administrasyon. Ang kanyang simbahan, katulad niya, untouchable. Kahit na ang Amerika, hindi siya mahabol dahil kay Duterte. Pero natatapos ang lahat ng administrasyon. Nagbago ang lahat kay Quiboloy pagkadating ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Ito na ang downfall ni Apollo Quiboloy. Ang unang pagkakamali ay nanggaling sa SMNI. Sa isang programa kung saan, as usual, puro kasinungalingan ang kanilang pinapalabas, maling tao ang kanilang kinalaban. Kinalaban ng SMNI si House Speaker Martin Romualdez, ang nagkukumpas ng Kongreso at ang pinsan ng Pangulo. Meron akong video na pinapaliwanag ang buong isyu na ito. Ang kailangan niyo malaman, nagkamali ang SMNI na inatake nila si Romualdez. Dahil dito, kinalaban sila ng Kongreso. Inimbestigahan ng Kongreso ang SMNI. Sa huli, nanawagan ng Kongreso na isuspindi ang SMNI. At nangyari ito. Kasabay nito, nagsimula ng sariling investigasyon ng Senado. Ang tuon naman ng Senado, ang mga abuso sa loob ng simbahan ni Quiboloy. Ito yung labor trafficking, yung fraud, at saka yung sexual abuse. Ang Senado, at least 3 beses na tinawagan si Quiboloy na magpakita sa hearing. Sa lahat ng ito, hindi siya nagpakita. Dahil dito, nanganganib na si Quiboloy na ipaaresto ng Senado. Ang Amerika naman, handa na siyang ipa-extradite. At mukhang handang tumulong ang Marcos administration. Sa loob ng 2 taon, mula sa pinakatuktok, bumagsak si Quiboloy. Ito na kaya ang katapusan ni Apollo Quiboloy? Ngayon at nahabol na siya ng batas, ito ang panawagan ni Quiboloy. Patalsikin ang Marcos administration.
Sumunod po kayong lahat at tayo ay magkaisa ngayon para itaas ang bandila ng kalayaan. Ano man ang mangyayari sa akin tulad ng aking amang si Jesus Christ, ipinako sa krus, ay handa po akong mag-alay ng aking buhay sa isang worthy cause na sinasabi ko dito.
Isang desperadong panawagan. Hanggang sa huli, ang kanyang pananalita ang kanyang pinagkakapitan. Pero hindi tulad ng dati, ngayon, hindi na sapat ang kanyang mga salita. Wala na si Quiboloy sa kanyang kaharian. Sa labas ng kanyang palasyo, si Apollo Quiboloy, tao rin lang. At bilang tao, kailangan niyang humarap sa batas. Anong tingin niyo kay Apollo Quiboloy? Miyembro ba kayo o may kakilala ba kayong miyembro ng kanyang simbahan? Comment niyo ang inyong mga opinion at inyong mga kwento. Babasahin ko lahat ito. Kung nagustuhan niyo itong video na ito, like, comment, subscribe. Napakahalaga rin na sineshare niyo itong video na ito sa lahat ng tao para lumaki rin ang ating komunidad. Posible lamang itong ginagawa ko sa tulong ninyo. Maraming maraming salamat sa panonood. See you guys sa next video.